Hi guys, good morning po. Ayan, uh, kasama ko na naman po si si Nanay Tering kasi uh, kanina nandun po kami sa kabilang bahay namin, tapos tinawagan ko siya at uh, yun nga, tumawag yung bantay po doon uh, sa hospital na may kailangan na naman silang gamot na dapat bilhin. So si Nanay uh, may, nga, may mga inaasikaso na sana siya. Uh, Nanay, pupunta ka sana sa barangay o nakapunta na kayo doon?
Hindi pa, sa papunta pa lang po sana.
Ah, papunta pa sana, no? So, uh, gayon kasi parang para kahit papano uh, makahingi tayo ng ano doon sa barangay. Tapos, ang ang purpose ko kung bakit nandito na naman ako ngayon kasi kahapon may mga nagchat sa akin at uh, may mga nagbigay na naman po ng ano ng tulong sa atin para po kay Nanay Soping. Kaya sobrang laki na naman po nitong tulong na naibigay po ninyo. At sana hopefully ma maayos na. At yun nga, good news din kasi nung pagpunta namin doon, tapos pagbalik namin mga ilang ano lang, ay sabi nagkaroon na ng mga tawag doon, meron ng B plus na dugo. Tapos ang maganda rin ay may mga yung mga donor na dito kahit mga O plus or anong klaseng type ng ano, eh ano na lang, isa-swap, parang yun na lang yung babayad, tama na na yan, oh. Yun na lang para, di ba? So napakalaking ano yun, napakalaking uh, tulong yun para kay Nanay Soping kasi urgent na yung pagsasalin ng dugo para sa kanya. So doon uh, good na good naman. At ngayon uh, ipapareceive ko mismo kay Nanay kasi si Nanay at yung mga relatives nila yan, kasi yung asawa po kasi ni ni Nanay Soping ay kapatid po kasi ni Nanay Tering, kaya siya talaga yung nag-aasikaso. So nagte-thank you din ako sa kanya kasi hindi niya talaga pinapabayaan at alam ko pagod na uh, pagod na rin sila, pero wala tayong ano, kumbaga kailangan tulong-tulong para matapos na. At meron nga mga balita na hopefully bukas or susunod na araw ay uh, makalabas na si Nanay Soping, oh, di ba? So ngayon hawak-hawak ko po itong cash para ibigay ko po sa kanila at ako po ay nagta-thank you ng sobra dito po sa mga nagbigay kahapon po ito. So ngayon po ay November sixteen, Sabado, at November fifteen ko po ito lahat na receive. Thank you po kay Ma'am Carla ng Seattle, Washington kasi nagbigay po siya ng five thousand pesos. Tapos si ano po, Ma'am Jodabel ng ano U S A, uh, nagbigay po siya ng two thousand one hundred forty-two pesos. Tapos meron din po nagbigay ng ano ng taga Ilocos Sur. Uh, bale ang ginawa po niya one thousand five hundred pesos na ibibigay kay Nanay Soping. Tapos yung ano sana, yung nagbigay din siya ng five hundred pesos na panggas ko sana. So doon yung five hundred pesos na yon ibibigay ko na lang kila nanay kasi yun ang pamamasahe nila. Tapos uh, may mga inaasikaso din po ako para kahit papano hindi lahat kami pwedeng pumunta doon kasi kapag pumunta kami doon wala namang mangyayari. Kumbaga kailangan doon is magdadala talaga ng pera. At ang maganda nga, may mga donor kasama si nanay na doon, magpapakuha na siya ng ano. So Good na good yon. Tapos meron din po nagbigay ng five hundred pesos. Yun yung nagchat sa'yo, nanay.
Opo, sir, kagabi.
Oh, so sa, tapos uh, dinirect na nila kay nanay. Tapos nakita ko yung ano talaga na, nailagay sa GCash ko. So thank you, thank you po talaga. So naka nakakuha po kami or nakalikom po tayo ng five thousand pesos, two thousand one hundred forty-two, two thousand, then five hundred. So umaabot po siya ng nine thousand six hundred forty-two pesos. Yan. So nine thousand six hundred forty-two pesos, gagawin natin siyang nine thousand six hundred fifty para wala na siyang butal-butal. Yan, ipapareceive ko ito kay nanay. Oh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, six fifty. Okay. So, yun nga. Uh, yung mga ano naman guys, explain ko din lahat ng mga pumupunta doon na pwede mag-donate ng mga donor yung para sa uh, dugo, uh, tawag dito. Siyempre, uh, bibigyan natin sila ng mga pamasahe at uh, pakakainin natin sila siyempre kasi although kahit mga relatives naman nila, uh, dahil malaking tulong po yun talaga, sobra-sobra. At nagte-thank you din ako sa lahat ng mga no nag-post po kasi ako, maraming gustong mag-donate kaso siyempre malalayo sila. Kahit papaano eh mal uh, nakita namin yung mga suporta po ninyo na talagang marami palang nagmamahal sa, sa, sa ano namin, ano, sa parang grupo namin sa The Explorer Family, taka, tsaka kay Nanay Soping, kaya grabe lob. Kumbaga pag, pag siguro pag uwi na lang ni Nanay Soping at gusto kong kunin talaga yung side niya kung paano sa, at excited na kami. Maraming mga araw na talaga kami hindi nakakapaglaro, hindi namin makonsentrate kung anong pwedeng gawin. At gusto ko pag uh, siguro pag uwi na lang ni Nanay, malapit na rin naman. At siyempre abangan nyo pa rin, marami kaming mga laro doon na hindi ko pa na-upload at para yon uh, sa lahat po ng nagbigay kay Ma'am Carla, kay Ma'am Jodabel, yan, yun po sa kay Ma'am na nasa Ilocos Sur kasi ayaw po niyang pabanggit yung kanyang pangalan. Tapos yung nagpasa kay nanay na yung pangalan niya, Putot, no? Putot yung pangalan niya, five hundred pesos, grabe. Sobrang laking, ako na po mismo nagta-thank you po sa inyo, grabe. Dahil sobrang ano, parang hindi namin nakalain na yun nga, hindi naman kami kilala pero nagkaroon kami ng sandalan na hindi namin talaga ini-expect. Nagulat na lang ako, may mga nagchat-chat. Yun talaga yung isa sa mga ginagawa ko guys, kaya hindi ako pwedeng ngayon pumunta doon ng ganun-ganun basta-basta kasi siyempre inaasikaso natin. Yun ang importante ngayon, yung cash, kasi kapag wala, hindi tayo makakabili ng mga gamot. Kaya si nanay, ano kaya masasabi ni nanay doon sa na, na, na-receive natin, nanay, ikaw na bahala dyan para ibigay mo doon, ano? Ma, talagang isa yan sa mga malaking makakatulong sa atin ngayon at yung suporta ng mga followers, especially mga sponsors natin. May masasabi ka ba, nanay?
Maraming maraming salamat ulit, sir, sa inyo ni Ma'am Len dahil hindi po, kung hindi po dahil sa inyo, wala po ito.
<laughs> Oh.
Napakalaking tulong po ito naibigay niyo po. Hindi ko po alam kung paano po namin isusurvive po kung wala po kayo. Kasi wala po talaga kaming hanap buhay dito.
Okay.
Kaya maraming maraming salamat po sa lahat po ng nagpaabot ng tulong. Hindi po namin ito maisusukli, masusuklan pero pagdadasal po namin yung kaligtasan po ninyong lahat.
Okay, tama, nanay.
Maraming maraming salamat po.
Okay, thank you, nanay. Kasi sabi nga ni nanay, oh, nagte-thank you sa akin at na-appreciate ko yon. At ako naman, sobrang-sobrang nagpapasalamat naman ako sa lahat ng mga tumulong talaga kasi kayo ang tunay na hero. So, siguro, kung meron, nga, meron man siguro kami maibibigay, ayun nga, pag-pray din namin kayo na sana nasa mabuti kayong kalagayan lagi at mas gagalingan pa po namin kung ano yung mga nakikita po ninyo at excited din kami at abangan nyo yung Christmas party namin na uh, December seventeen siguro. At marami pa dapat kaming pag-usapan at sana yun nga kung pagdating ni Nanay Soping, all is well, all is good na lahat. At gusto ko man silang i-meeting about dun sa Christmas party, hindi natin magawa. Ang dami kong, dami kong, totoo lang guys, ang dami kong sponsors dito na hindi ko pa naibigay dahil sobrang, siyempre kailangan nating, ano, kumbaga, mayroon tayong mga inaasikaso pa. Hindi, hindi lahat mapagsabay-sabay at inaasikaso ko yung mga gustong uh, magbigay ng tulong kay Nanay Soping. Yun yung pinaka-priority namin ngayon at uh, pinagdadasal namin siya. At uh, yun nga, good news naman, nasalina na siya. So, sana hopefully talaga bukas o sa mga susunod na araw maging okay na siya. At si Nanay naman ang nag-aasikaso ng, ng sakaling may mga papers doon tapos pwedeng ilakad. Uh, if ever man na may mga ma-refund na para sa gamot, ay at least yun ay may bibigay na kay Nanay Soping ulit kung meron man talaga, kung maayos lahat. At least pambili niya ng mga gamot. So, ganun pa man po, talaga kami po ay ano, utang na loob po namin sa inyo lahat ng mga kung ano man po yung mga nare-receive namin ngayon na ano. Uh, sana yun na lang po yung ano namin ngayon, kahit yun yung pa-Christmas sa amin ngayon, yung gumaling po yung isa sa nanay, ano natin, mga kamarites natin, si Nanay Soping. Wala na po akong ano, mahihiling na iba. So hanggang dito na lang po ang video namin. At yun nga, marami, pakita mo nga yung mga nakatambay doon ng mga kasama. Yan, yung mga kasamahan natin dito na nakikibalita. Yun ang gusto ko, yung parang kapag ka, ano, kahit na suporta yung dasal, at ako na mismo, ako na bahala sa mga kung ano man yung pwede nating ano, at least nakikita ko sila na nandyan. At tingin ko lumalakas. At nung Nung pumunta kami doon guys kay Nanay Soping, nung hindi pa kami nakita, ang lungkot ng mukha niya, no? Ang lungkot, ang lungkot. Pero nung pumasok ako, grabe ang ngiti niya. Doon pa lang siguro malakas ang lakas ng loob niya nung nakita kami na marami palang nakasuporta. So, nandito lang naman kami hanggat kaya ng ano namin. Kaya na kung ano yung... Kaya kung wala po yung mga followers, sponsors natin, hindi magiging posible lahat ng mga imposible na nangyayari ngayon para po kay Nanay Soping. So, God bless guys. Hanggang dito na lang yung video namin. Advance Merry Christmas and Happy New Year. I love you so much sa lahat po ng mga tumulong. And uh, syempre kay auntie na laging nandyan din po para sa amin. Hindi po kayo pinapabayaan. I love you, auntie, and bye-bye po.
Thank you po.